So ayun guys, andito na tayo. <laughs> Naghihintay na tayo kay Amo. Ay, sa kapatid ni, uh, sa pamangkin ni Amo. Kuha lang tayo ng videos. O, di ba? Andito tayo sa parking area. Nakaluwang na ito guys. Parking area. Habang naghihintay tayo kay Amo. Ah, di ba? Ayan na yung papuntang airport. Bams! Ninang Merle! Mami Daisy! Ankotik! Dito ako sa parking area. Hintay lang natin tawag ng pamangkin ni Amo para pumunta ng airport. Malapit lang naman yung airport dito eh. Uh, two minutes. Kaya sakto lang dito tayo maghintay. Yun, dun sa gawin na yun din yung airport. Ayun. Ayun. Siyempre, meron tayong baon tubig. Mainit na kasi dito. O, di ba? Oh, tayo na lang umikot. <laughs> Tayo na lang umikot. Dunkin' Donut, guys. Ayun o. Kita ba? Ayun, Dunkin' Donut. Dunkin' Donut, baka naman. Tapos may kapihan din dito. Kita ba yan? Kapihan yan. Ito yung sasakyan natin. Kulay itim. Kita nyo naman na yan, sasakyan ko na yun. Diba? Kunin natin, inumin natin. Tubig. Uminom muna tayo. Ito yung karugtong ng pagbiyahe ko papunta rito. Ayun yung airport. Yung madaming ilaw na yon. Yung malayo. Ang dami nakapark dito, susundo. Mga kanyan, lahat na nakapark na nakikita nyo na yan. Susundo sa airport yung mga yan, guys. Ayaw na humaba. Sagad na pala yung haba. Taas, di ba? Oh, tayo lang umikot. Dami naghihintay, no? Wala pa ako nakikita ng kapwa Pilipino dito naghihintay.
Ayun o, train. Ayun yung train, oh. Oh, di ba may train din sila papuntang airport. Wala pa tayo nakikitang aeroplano pababa. Meron man siguro, hindi nyo makikita kasi gawa ng madilim. Madilim sa taas. Matapos sana yung video na to bago tumawag yung pamangkin ni Amo. Ayan o, may, may aeroplano palipad. Hindi naman ko lang nakikita. Ayan, yung maliit na yan. Ayan, palipad yan. Ayan o. Diba? Oh, palipad yan. Ay, buhay. Buhay driver. Ayan yung aeroplano, palipad siya. Ayun. Ayun yung train na naman, may train na naman oh. Papunta ng airport yan. Ayun. Papunta siya ng airport. Sana may train na rin papunta ng Pilipinas. <laughs> Mula Riyadh to Pilipinas, no? Hindi ko natin alam kung anong oras makakababa yan. Sabi kasi ni Amo, nine thirty. Pero kung siyempre, kukunin pa yung mga luggage nun. Matatagalan pa yun. Ang sama nga, yung mga sinusunod natin ko na to, wala man lang pa thank you. Wala man lang pa thank you. Sabi, wala man lang Bernard, thank you. Wala. Asa ka pa, Bernard. Kaya nga hindi na ako umaasa sa kanilang bibigay o pagbati <laughs> ng thank you, Bernard. Kabisado ko na yun, mga pamangkin na amo. Mana pa yung mga kapatid ni amo. Papa-thank you yung mga yan. May utos sa akin, thank you agad. Kahit si amo. Si amo naman pagka may nagkamali siya sa akin, nagsosorry sa akin yan, si amo. Ganyan kabait ang amo ko. O, di ba? Amo mo mag, mag so sorry sa driver.
Yung mamali lang siya ng tawag. Halimbawa, sa bahay, tatawag sa akin sa bahay. Nagkakamali lang siya ng tawag. Ay, sorry. Oh. Di ba? Buti pa yung mga amo nagsosorry. Huhugot na naman tayo eh. <laughs> Buti pa yun. Oh, di ba, Bams? Saya ng live ni Bams kanina. Good vibes sa live talaga ni Bams. Di ba, Bams? <clears throat> Mamaya pag uwi natin, upload ko na to para naka-ready na agad. Shoutout din nga pala kay Ma'am Mercy. Ma'am Mercy, balik ka na, hindi na kami galit. <laughs> Thank you so much, Ma'am Mercy, sa mga pa-play ng videos ko. Ha? Diyan na lang muna kayo sa daan tumingin. Papuntang airport. Pero kahit magsawa kayo sa pagmumukha ko, ito na yung mukha ko eh. Hindi na mababago yan. <laughs> Sarap pa naman kumanta kay Bar- Brother Opo Yoyo. Nakakita ko kay brother eh. Ala tayong magagawa, Brother Opo Yoyo, sorry. Unahin, unahin ko ang work bago ang Y T talaga. <laughs> Ayun naman, aeroplano na naman, no? Di ba kadalas ang aeroplano? Sa araw naman, makikita talaga aeroplano dito. Madami. Nakakamiss na Pilipinas. Pero napakagulo na ng Pilipinas ngayon. Ayun na naman, oh. Tren. Nakakatatlo na tayo ng tren. Nakakatatlo na tayong napaparaan. Oh! Antok. Yung si kabayan. Meron tayong kabayan dito. Susundo. Nahihiya naman ako lumapit. Oh. <clears throat> Baka nagkakahiyaan lang kami dalawa. <coughs> Bams, sorry na agad, Bams. Hindi ka naman kasi nagtanong agad sa akin eh. <laughs> First time kong mag mag-ho-host sa Premier Marathon sa Bahay Kulitan. Suportahan nyo ako, guys. At magkantahan tayo. Salamat nga pala sa Team Offbeat kanina, Team Offbeat Family. Uh, Ate Loisa, Ate Rhea, and kay Ma'am Mapay. Ma'am Mapay, huwag kayo magsasawang umakyat sa akin, ha? Ayun o, pang-apat na natin yung tren. Ayun na naman, oh, may aeroplano na naman, oh. O, di ba? Madalas dito. Kasi kung doon ako paparada sa paradaan na may bayad, abono pa ako eh. Ako magbabayad eh, hindi nagbibigay si amo ng pambayad kasi alam niya dito ako pumaparada talaga sa free parking. Hindi rin na maaabonohan ng pamangkin niya. Mas maganda sana doon kung doon ako kukuha ng videos tapos makapasok pa ako ng airport. Ugh. Thank you, thank you so much guys ha, sa love and support niyo sa akin. Bahay Kulitan at sa aking Tollway Music. Thank you so much nga pala sa pagpasok mo sa akin sa Team Offbeat Family. Tagal naman tayo magkakilala. Simulat sapul na mag-start ako. <laughs> Kaya thank you, thank you so much. At nakakasama ko din yung mga kasamahan mo na Team Offbeat na umakyat sa akin. Sabi ni Bams, wag ko na raw lagyan ng music o kaya wag na ako magsalita. Gawa ng ganun. Pinagtripan ko lang yung Bams. Gusto ko lagyan ng music, itinry ko lang kasi sawa na rin naman kayo sa boses ko. <laughs> O paano guys, maraming maraming salamat po ulit ha, sa inyo lahat yan. And God bless you and God bless to all. Happy happy birthday nga pala sa aking nanay ngayon na sana marami pang birthday na dumating sa iyo. February, eh, April three. Mahal na mahal kita nanay and love you. God bless. Bye bye guys.